Magandang tanghali sa inyo mga kapatid. Narito na naman ako, inutusan ng Holy Spirit upang evangelize dito sa YouTube ang kanyang mga salita tungkol sa pagpapatawad sa kapwa nga nagkakasala. Hallelujah. Ang topic po natin, hallelujah, sa Mateo 6 verse 14 hanggang 15. Lord, salamat. Panginoon, salamat Ama. Kayo, Panginoon, manguna sa aking mga labi. Magsalita ka, Panginoon, sa aking mga labi, Panginoon, at ipangaral. Gamitin mo lamang ako, Panginoon, na ipahayag ang mga salita mo dito sa YouTube para po sa buong mundo, para sa lahat ng tao sa mundo. Nawa, Panginoon, ang makarinig nito ay sila po, Panginoon, pagpala, at nawa, Panginoon, hallelujah, tanggapin nila, Panginoon, ang kanilang pagkakamali sa buhay, magpatawad sa kapwa, Panginoon, para, Panginoon, patawarin din sila. Patawarin mo rin sila, Panginoon. Ama, salamat sa mensahe na binigay mo sa oras nito. So, purihin ka, Panginoon, sa aming mga buhay. Hallelujah. Ang topic po natin, mga kapatid, sa Mateo 6:14 verse 15, introduction po. Ang mga salitang iyong binanggit ay may kaugnayan sa mga turo ng Biblia tungkol sa pagpapatawad at pagmamahal sa kapwa. Narito ang ilang mga talata na maaaring may kaugnayan sa iyong katanungan. Amen. Hallelujah. Sabi po dito sa letter E, verse 1, makikita po yun sa Mateo, tulad ng basa natin kanina, Mateo 6:14 verse 15. Sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga pagkakamali ng mga tao, patatawarin din kayo ng inyong Ama na sa langit. Ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga pagkakamali ng mga tao, hindi rin kayo patatawarin ng inyong Ama na sa langit. Amen. Nandito po yung mensahe ng Panginoon sa lahat po ng tao sa buong mundo. Tingnan po ninyo sa Mateo chapter 6 verse 14 hanggang 15. Nandoon po yung pagmamahal ng Panginoon sa atin kahit tayo po ay makasalanan, pinatawad po tayo. Kaya mga kapatid, tayo din po ay magpatawad sa ating kapwa kung sila'y nagkakasala, kung sila'y may ginawang kasalanan sa atin, magawa din natin magpatawad sa kanila. Hallelujah. Letter B, number 2, sabi niya dito, makikita ito sa Mateo 18 verse 21 hanggang 22. Ang sabi po niya dito, Tinanong siya ni Pedro, "Panginoon, ilang beses ko ba dapat patawarin ang aking kapatid?" Hallelujah. Ngayon, tinanong po ni Pedro ang Panginoon, ilang beses daw po patawarin ang kanyang kapatid nga nagkasala sa akin, sabi ni Pedro. Sabi ni Pedro, hanggang 7 beses. Hanggang 7 beses ba, sabi ni Pedro. Sumagot si Jesus, sabi niya, "Hindi ko sinasabi na 7 beses lamang," sabi ng Panginoon, kundi 70 ulit na 7. Yan. Grabe ano? Grabe talaga magpatawad ang Panginoon. Kahit nagkakasala tayo, kahit may ginawa tayong kamalian, pagka nagsisi lang tayo sa ating Panginoon, tapos inulit na naman, nandoon yung pagpapatawad ng Panginoon. Patatawarin tayo uli ng ating Panginoon. Mga kapatid, kung kayo Panginoon, kung kayo nagkasala sa ating Panginoon, humingi na kayo ng tawad. Humingi na kayo ng tawad sa Panginoon para kayo ay patawarin sa inyong mga nagawang kasalanan. Dahil ang Panginoon, maraming beses nagpapatawad yan. Kung nagkamali ka ngayon, nagsisi ka, nagkamali ka uli, nagsisi ka, patatawarin ka. Pero wag naman ano yung hanggang wakas eh hindi ka na talaga nagsisi sa kasalanan. Surrender mo ang kasalanan mo, isuko mo sa Panginoon at para ikaw ay baguhin ng Panginoon at sumunod ka sa kalooban ng Panginoon at ikaw ay patatawarin ng Panginoon. Hallelujah. Letter C, number 3, makikita ito sa Lucas 6, verse 37-38. Sabi doon, huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan. Huwag ninyong hatulan ang iba at hindi kayo hahatulan ng iba at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Amen. Patawarin ninyo ang iba at kayo ay patatawarin ng Diyos. Yan, huwag daw tayo humatol sa ating kapwa para hindi tayo hatulan ng ating Panginoon. Huwag tayo magsalita sa ating kapwa ng masama para hindi tayo pagsalitaan din ng masama ng ating kapwa. Nandoon yung kababaan ng loob, pagkumbaba, pagpapatawad, gawin po natin mga kapatid. Para ang Panginoon din ay tayo ay hindi tayo hatulan ng ating Panginoon. Hindi tayo paparusahan ng ating Panginoon. Hallelujah.
Hallelujah. Nandito yung sabi nga, kung mayroong kasalanan ang iyong kapwa, magpatawad kayo. Kasi noon, alam ng Panginoon, nakikita niya, marami mga tao ngayon na hindi nagpapatawad sa kanyang kapwa. Halimbawa, nagkasala, nagkamali, nagkasala, may ginawang mali, hindi niyo pinatatawad dahil wala pa kayo Kristo sa inyong buhay. Pero pag kayo tumanggap na sa ating Panginoon, babaguhin kayo ng Panginoon, ang Holy Spirit ang mangungusap sa puso at isipan ninyo, kahit nagkasala na yung mga kapatid ninyo, kapwa ninyo, magpapatawarin pa rin ninyo. Kasi ang Holy Spirit namumuhay na sa inyong puso. Ikukumbi kayo ng Holy Spirit. Kahit mali na ang ginawa ng inyong kapatid, inyong mga kaibigan, nandoon pa rin yung pagpapatawad ang gagawin natin sa kanila. Amen. Purihin po Panginoon. Maiksi lang po ito. Dito po tayo magwawakas. Ang mga talatang ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapatawad at pagmamahal sa kapwa. Ayon sa Biblia, kung hindi natin pinatatawad ang iba, hindi rin tayo patatawarin ng Diyos Ama. Hallelujah. Yun, hindi tayo patawarin ng Diyos Ama kung hindi tayo magpatawad sa ating kapwa, sa mga nagkamali. Kasi, hallelujah, tulad noon mga kapatid, isishare ko po sa inyo, ako po ay hindi pa ako Christian. Ako po ay marami kong kaaway na kapwa. Hindi ako nagpapatawad. Kasi bakit? Sila ang mali eh. Sila may ginawang mali. Sa totoo lang, wala akong maling ginawa. Pero sila nakikita. Nakikita kong kamalian nila. Hindi ako nagpapatawad. Kasi hindi pa ako Christian. Sabi ko noon, bakit ako magpatawad sa kanya? Ay samantala, siya ang may ginawang mali sa akin. Pero nung nakilala kong Panginoon sa buhay ko, kahit mali ang ginawa nila, kahit mayroon silang kasalanan ginawa sa akin, nandoon pa rin yung pagpapatawad ko. Kasi ang Holy Spirit, kinukumbik ang puso mo, isipan mo at magpatawad ka sa kanya. Ngayon, pag pinatawad mo ang kapwa mo nga nagkasala sa'yo, mapag-isip-isip niya yon, hindi na niya uulitin. Amen. Purihin po Panginoon. Number 1, ang isang tao pag hindi pa niya tinanggap ang Panginoon sa buhay niya at hindi pa niya pinagsisihan ang lahat niyang mga kasalanan mula pa ng bata pa hanggang ngayon. Yan. Pag hindi pinagsisihan ng tao ang kanyang kasalanan, Hindi talaga siya nagpapatawad sa kanyang kapwa. Pero pag nagsisi na ang isang tao at sinurrender niya sa Panginoon ang kanyang mga nagawang kasalanan mula ng bata pa hanggang sa kanyang paglaki, nandoon na yung kababaan ng loob, pagpapatawad, pagpapasensya, minamahal pa niya lalo. Amen. Purihin po Panginoon. Number 2, hindi siya marunong magpatawad. Sabi niya, hindi marunong magpatawad ang taong hindi pa nakilala sa Panginoon. Nagpatawad sa kanyang kapwa dahil namumuhay pa siya sa galit at puot, suklam sa kapwa, at hindi marunong magpatawad sa kapwa at kapatid. Yan. Ang taong hindi pa nakilala sa Panginoon, doon pa yung suklam, galit, puot. Hindi niya pinapatawad ang kapwa niya. Kung mayroon mang ginawang kamalian, kasalanan sa kanyang kapatid, hindi siya nagpapatawad na doon yung puot na mamutawi sa kanyang puso, isipan. Hallelujah. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Number 3. Kaya mga kapatid, ito ang pinakamahalaga. Once na tinanggap na ninyo ang Diyos sa puso ninyo, ang nagsisi sa lahat ng mga kasalanan ninyo at patatawarin kayo ng Panginoon at kayo ay bago na. Yan. Yan mga kapatid. Nakikita ng Panginoon sa buong mundo. Marami po ngayon ang hindi pa mga Kristiyano, hindi pa tumanggap sa ating Panginoon. Nandoon pa yung kasalanan, dala-dala nila sa buhay nila. Kaya mga kapatid, oras na tanggapin ninyo ang Panginoon sa inyong buhay. Hallelujah. Minsan nga, yung mga, marami, salamat sa Panginoon dahil marami na rin na nakilala sa Panginoon ngayon, naglilingkod sa Panginoon, nag-aatin sa gawain, natututo sila, na nililinis sila ng Panginoon sa kanilang kasalanan at namumuhay sila sa ating Panginoon. Kaya mga kapatid, kung sino man hindi pa tumanggap sa Panginoon, tanggapin na ninyo ang salita ng Panginoon. Kung mayroon man dyan mga malapit sa inyo nga mga pastor o mga kaibigan, nga mga Christian, lumapit kayo, magpa-share kayo. Hallelujah. Ayan mga Kristiyano na nga tumanggap sa ating Panginoon, mag-share na kayo sa mga kapitbahay nyo. Mag-share na kayo ng salita ng Diyos para maligtas naman yung mga tao nga namumuhay pa sa kasalanan sa mga kasalanan sa mundo. Hallelujah. Kumilos na kayo mga kapatid. Kung kayo mayroong kapitbahay nga hindi pa Christian, ipangaral na ninyo mga salita ng Panginoon para ang Panginoon ay Magkaroon ng ano sa ating pagmamahal. Mamahalin tayo ng ating Panginoon. Hallelujah. Magpagamit na kayo sa Panginoon upang i-share ang mga salita sa mga tao na hindi pa nakilala sa Panginoon, sapagkat napakarami pa ang mga tao na hindi pa tumanggap sa ating Panginoon. Hallelujah. Mga kapatid, kung sino man kayo nga hindi pa tumanggap sa ating Panginoon, magsisi na kayo, pagsisihan na ninyo mga kasalanan ninyo. Kaya sabi nga dito, kung hindi kayo magsisi sa inyong mga kasalanan, hindi kayo patatawarin ng ating Ama na nasa langit. Ngayon, kung nagsisi kayo sa inyong mga kasalanan, patatawarin kayo ng ating Ama na nasa langit. Hallelujah. Nandoon yung nakahanda lang ang Panginoon. Makahanda ang Panginoon na tanggapin siya sa inyong mga buhay at siya'y magpapatawad sa inyong lahat. Hallelujah. Purihin po ang Panginoon. Hanggang dito na lang. Salamat, salamat sa mensahe ng Panginoon na binigay dito sa YouTube nga ginamit ako magsalita, evangelist, buong mundo. Ama, salamat. Pinupuri ka namin. Pinasalamatan ka namin. Maraming salamat sa mensahe na itong binigay mo. Nawa, Panginoon, makarating ito sa mga tao na hindi pa nakilala sa iyo at tanggapin ka sa kanilang buhay. Ama, pinupuri ka namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.